Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa isang kisap mata, itinapat ng espiritong kulay abong lobo ang kanyang daliri sa noo at ngumiti ng may halong paghamak. "Ako ang hari ng pinakadulong kanluran sa loob ng 200 taon," sigaw niya, "may basbas ako ng lumulutang na templo, ni mismong haring bayan ay di ako kayang galitin, at ikaw, hamak na halimaw, binastos mo pa ang lolo mo." At biglang, bumulusok ang malupit na enerhiya, sumambulat ang liwanag at lumitaw ang gintong Dharma manifestation ng isang monghe. Tumawa ng malakas ang kulay abong espiritu, "Nasa akin ang suporta ng lumulutang na templo, kahit isa kang nilalang sa antas ng pagsubok ng kidlat, di mo ko kayang maliitin, ako'y isang pinuno ng bundok." Dumilat ang malademonyong mata ng Dharma manifestation, isang iglap lang, humataw ito ng palm strike papunta sa Kunpang. Ang atakeng ito, ngumiti si Li Wuji ng may interes, taglay nito ang tuktok ng aura ng pagsubok ng kidlat, nakakatuwa ang lumulutang na templo. Samantala, kumunat ang noo ng City Lord Merong Hai, isang ilusyon lang ng abbot pero ganito nakalakas, kaya ba talaga to ni Matandang Ye? Napaurong si Hong Chenny sa biglaang takot, kahit nasa tuktok na rin ako ng yugto ng Tribulation Crossing, hindi ko magagawang salagin yun, paano niya to haharapin? Pero si Ye Junlin, tila hindi natinag, bahagyang ngumisi, "Ikaw, nagpapakitang gilas sa harap ko, nakakatawa." Sa isipan niya, tulad ng inaasahan, may mungheng demonyo nga na nagbabantay sa kanya. Hindi nag-atubili si Ye Junlin, hinarap niya ang parating na palm strike gamit ang sarili niyang atake, at nagtagpo ang dalawang makapangyarihang enerhiya, umalingawngaw ang alon ng lakas, sabay doon, isang malakas na sigaw ang sumambulat, ah! Gulat na gulat ang espiritong lobo, halos mabitawan ang sarili, hindi ito maaari, sa kanyang isipan, projection yun ng abbot ng Xuankong Temple, dapat ay nasa rurok ng Tribulation Crossing, pero itong lalaking to, baka mas mataas pa, hindi ko man lang maramdaman ang kanyang cultivation. Nanginig sa takot ang espiritong kulay abong lobo, lumuhod kasama ng kanyang mga tagasunod at nagmakaawa habang unti-unting bumababa sa harap nila si Ye Junlin, "Senior, maawa ka, patawarin mo ang kabataan ko, anong kasalanan ba ang nagawa ko?" Tumingala si Ye Junlin na may ngising mapanlibak, "Itinayo mo ang kuta mo rito, hinaharangan ang landas ko. Aalis agad ako, di na ko babalik dito kahit kailan," nanginginig na sagot ng espiritu, nakadapa sa lupa. Tumawa ng marahan si Ye Junlin habang hawak ang kanyang baba, "Babalik ka pa ba sa Xuankong Temple?" Agad na sumagot ang espiritong kulay abong lobo habang nakaluhod sa lupa, tila isang asong asa sa habag, "Oo, oo, oo, may malalim akong ugnayan sa Xuankong Temple, kung may panahon si Senior, maaari kitang ipakilala sa abbot para makapag-usap kayo tungkol sa Dao." Ngunit sa kanyang isipan, ngayong alam mong konektado ako sa Xuankong Temple, dapat alam mo na ang lugar mo. "Humph," sagot ni Ye Junlin habang bahagyang tumango, "Sakto, nais ko ring bumisita sa Xuankong Temple, sabay na tayo."
Oo, oo, syempre, sagot ng espiritu na puno ng pagpapanggap, salamat, Senior, sa pagturing sa akin. Pero sa kanyang isip, hintayin mo lang, pagdating natin sa Xuankong Temple, tapos ka na. Ngunit bago pa man siya makagalaw, isang kidlat ng kamatayan ang biglang dumaan sa kanyang leeg, hindi man lang niya namalayan, pugot na ang kanyang ulo, sa huling hinga, nabigkas pa niya ang, ikaw. Nakatayo si Ye Junlin sa ibabaw ng pugot na katawan habang ang dugo'y bumulwak gaya ng bukal, tila isang water fountain, malamig ang kanyang tinig, puno ng paghamak. Hindi ko kailanman sinabing makakaalis kang buhay. Lumapit siya kay Li Wuji, tahimik ngunit mariin ang utos. Xiao Li, ingatan mo ang ulong yan, regalong sorpresa yan sa abbot ng Xuankong Temple. Oo, Master, tugon ni Li Wuji na may ngiting may bahid ng kalmadong bangis, habang bitbit ang dagwang ulo ng espiritu. Tumalikod si Ye Junlin, at nilapitan si City Lord Merong Hai. City Lord Merong, bagsak na ang Xuankong Mountain, iligtas mo na ang natitirang mga bata, huwag ka nang mag-alala. Yumuko si Merong Hai, labis ang pasasalamat, maraming salamat, Senior, habang buhay naming dadalhin ang utang na loob na ito, ako at ang lahat ng bata. At sa mismong sandaling yon, umalingawngaw ang boses ng system. Binabati kita, host, sa matagumpay na pagwasak sa Xuankong Mountain, gantimpala, Grade 9 Mystic Artifact, Kang Yuan Sword. Kang Yuan Sword, isang misteryoso at sinaunang lumilipad na espada na taglay ang nakapangingilabot na kapangyarihan, habang lumalakas ang cultivation ng tagagamit, lalo ring lumalakas ang espada. Ngumiti si Ye Junlin, hinawakan ang kanyang baba, oh, nakapangingilabot na kapangyarihan, gaano nga ba ka nakapangingilabot yan, excited na ako makita. Lumipat ang tanawin patungo sa Eastern Region, Buddhist Prefecture, Pure Land Nation, sa Mount Fantuo, mga monghe ang tahimik na umaakyat sa baitang paakyat sa kumikislap na templo, binabalutan ng gintong liwanag at ulap. Samantala sa Hanging Temple, isang monghe ang mabilis na tumakbo paakyat sa malalaking pintuan, pagkapasok, agad siyang yumuko at magalang na wika. Abbot, malapit nang magbukas ang Dharma altar, handa na ang mga disipulo. Sa harap niya, nakaupo sa gintong lotus ang abbot ng Xuankong Temple, si Zion, isang cultivator sa tugatog ng Tribulation Crossing Stage, mariin niyang tugon. Mabuti, umatras ka na, habang taimtim na nagdarasal si Abbot Zion, mariin siyang nag-isip habang mahigpit na nakahawak sa kanyang rosaryo. Nabura ang markang inilagay ko sa nilalang na yun, hindi lang sa malalayong kanluran kundi sa buong Buddhist Prefecture, iilan lang ang kayang sumabay sa tulad kong monghe, sino kaya ang may gawa nito? Saglit siyang tumigil, at sa paglalim ng kanyang buntong hininga ay nausal, kalimutan na, ang kaguluhang kanyang dinulot ay isa lamang ganting karmiko, ang kanyang pagpanaw ay nararapat. Dahan-daang lumulutang si Abbot Zion sa ibabaw ng gintong lotus habang patuloy ang kanyang pagninilay. Sana lamang ang gumawa ng hakbang ay marunong magtimpi, kung lalala ang sitwasyon, madadami ang pangalan ng Xuankong Temple.
Ilang araw pa lamang mula nang misteryosong pumanaw si Elder Burning Lantern, tila sunod-sunod ang unos sa aming templo. Matapos ang Dharma Assembly, kailangang higpitan na ang disiplina sa mga monghe. Samantala, sa isang matarik na landas ng bundok na nababalutan ng bato, tatlong figura ang dahan-daang naglalakad, dalawang lalaki at isang babae. Mula noong huling pakinggan ko ang mga turo ni Abbot, lumalim ang pagkaunawa ko sa Buddhist Golden Body, ani ng nakangising Crown Prince ng Pure Land Kingdom. Agad namang sumagot ang Second Prince habang palad ay abala sa pamaypay. Kahit pa isang Demon Emperor ang umatake, kaya ko nang lumaban ng may kumpiyansa. Singit ng nakababatang prinsesa, Second Brother, hindi ba't kamakailan lang ay sinabi mong lalong lumalim ang pagkakaunawa mo sa six-word mantra, kaya mo na raw patahimikin ang isang Demon Emperor? Kumamo sa batok ang Second Prince at sumagot ng may kaunting pag-aalinlangan. Mas mahusay pa rin si Kuya, kalahati pa lang ang nauunawaan ko. Natawa ang Crown Prince at agad inakbayan ang kapatid. Masyado kang mapagpakumbaba, Second Brother, pagbalik natin, magharap tayo. Kuya, huwag kang maniwala sa mga kalokohan ni Bunso, wala sa kalingkingan ang kakayahan ko sa iyo. Ay ayos lang, sagot niya habang napapailing. Nagpatuloy ang tatlong magkakapatid sa kanilang paglalakad, sabay-sabay, habang nakapatong ang braso ng Crown Prince sa balikat ng kanyang kapatid. Maya-maya, muling nagsalita ang prinsesa habang nagniningning ang mga mata. 2 buwan na lang at kaarawan na ni Ama, balak kong gamitin ang pagbubukas ng Dharma altar para mas lumalim ang pagkaunawa ko sa Buddhist teachings, baka sakaling makuha ko ang kanyang pabor. Sa loob ng templo, nagliliwanag ang paligid habang pinangungunahan ni Abbot Zion ang mataimtim na meditasyon. Sa likod ng kanyang ulo'y kumikislap ang gintong lotus na gawa sa chi habang mariing ipinapahayag. Ang lahat ng Bodhisattvas at Mahasattvas ay dapat pagtagumpayan ang kanilang isipan sa ganitong paraan. Anumang nilalang, mula sa itlog, sinapupunan, kahalumigmigan, o sa pagbabagong anyo. Lahat sila ay aking aakayin sa ganap na nirvana at sa wakas, sa lubos na kalayaan. Ngunit bigla, dumilat si Abbot Zion, tila may kakaibang puwersang kanyang naramdaman. Sa likod ng mga monghe, isang grupo ang tahimik na sumulpot. Sila'y sina Ye Junlin at ang kanyang mga disipulo na sina Li Wuji at Hong Chenny. Pagkakita ng grupo, napakunot noo ang isang kalbong monghe at sumigaw ng may galit habang nakaunat ang daliri sa harapan. Mga kagalang-galang na panauhin, nilapastangan niyo ang banal na lupa ng Xuankong Temple, umalis kayo ngayon din. Mula sa di kalayuan, natanaw ito ng tatlong magkakapatid mula sa Pure Land Kingdom, seryoso ang kanilang mga mukha, puno ng pagtataka, sa isipan ng Crown Prince. Sino ang mga to, ang tindi ng tapang nila? Hindi pa tapos ang iniisip nila nang biglang inihagis ni Ye Junlin ang isang platapormang yari sa kahoy, tumama ito ng buong lakas sa monghe, dahilan para mapalipad siya ng ilang metro, may kasamang matalim na salita.
Ngayong araw, may munting regalo akong dala. Lupaypay at nakaluhod sa sahig ang monghe, hawak ang kanyang ulo at pasiga na nagsalita. Walang hiya, sinira mo ang karangalan ng Xuankong Temple. Isa pang monghe ang sumingit, kumukulo ang galit sa boses. Gamit ang kasuklam-suklam mong pagkilos, itinatalaga mo bang kaaway ka ng Budistang Orden? Ngunit ngumisi lamang si Ye Junlin, malamig at puno ng paghamak. Tumigil kayo sa pagkukunwari, hindi kayo ang Budismo, kayo'y mga ahas na may mukha ng Buddha, mapagkunwari at marumi. Ngayon, huhubaran ko kayo ng maskara para makita ng mundo ang tunay niyong anyo. Nagulantang ang prinsesa ng Pure Land Kingdom, halos mapahinga siya ng malalim sa isipan. Diyos ko, baliw na ba siya? Naghasik talaga siya ng gulo rito sa loob ng Xuankong Temple. Samantala, naninigas ang panga ng Crown Prince habang mariing nag-isip. May lakas loob siyang manggulo sa gitna ng Buddhist Prefecture. At si Second Prince, habang nakakunot noo, ay nagngangalit sa loob. Nilapastangan niya ang templo, nasaan ang dangal ng aming kaharian. Sa sandaling yon, mabilis na sumugod ang mga monghe. Masamang nilalang, hindi ka makakalusot, dakpin siya, hayaang ang abat ang humatol. Ngunit sina Ye Junlin, Li Wuji, at Hong Chenny ay nanatiling kalmado, parang mga bundok sa gitna ng bagyo. Ngumisi si Li Wuji, ang kanyang mga mata ay kumikislap sa pulang enerhiya. Hey, sa tingin niyo kaya niyo ko? Isang iglap lang, pinakawalan niya ang isang sword slash na gawa sa Crimson Chi, tumama ito sa ere, parang kidlat na umuukit sa hangin, diretsyong lumipad patungo sa mga sumasalakay na monghe. Nanlaki ang mga mata ng mga prinsipe at prinsesa sa nasaksihan. Puno ng pawis ang noo ng Crown Prince habang mariing nagpahayag. Napakatinding intensyon, tunay na bihasa na siya sa daan ng espada, hindi siya pangkaraniwang nilalang. Wow, ang lupay nun, napabulalas pa ang prinsesa habang nakanganga sa pagkagulat. Samantala, tumaas ang kilay ni Abbot Zion sa nasaksihan at tahimik na napaisip, aba, may kumakatok na gulo, pero ngayong narito ang mga Chan cultivators ng buong mundo, dapat ay maayos itong harapin. Agad siyang lumipad na parang kidlat, habang bumabalot sa kanya ang ginintuang enerhiya. Amataba, isang mapagpalang pagbati sa lahat ng iginagalang na panauhin. Maari ko bang malaman kung ano ang pagkukulang ng Xuankong Temple? Sabihin niyo sa matandang mungheng ito, at titiyakin kong ito'y mapag-uusapan ng patas at may paliwanag. Ani ni Abbot Zion na mariing nakapikit, puno ng katahimikan ang tinig. Bahagyang ngumisi si Ye Junlin, may halong pang-aalipusta habang nakataas ang kamay. Tuloy mo lang ang palabas mo, ang galing mong umarte, ngunit kalmadong tumugon si Abbot Zion habang dahan-daang lumapag sa lupa, tila may malalim na pagkakaintindi ang Ginoo sa templo ng Xuankong, ngunit sa mundong ito, ang katwiran ang dapat na nangingibabaw, kaya ngayong araw, bubuksan ng matandang mungheng ito ang Dharma altar upang ibahagi ang mga turo ng Buddha. Pinasok ninyo at sinira ang templo ng walang dahilan, umaasa akong maipapaliwanag ito ng maayos.
Sumagot agad si Ye Junlin, nakangising may bahid pa rin ng paghamak. Iyan na ang paliwanag ko, habang sa kanyang likuran, inilabas ni Li Wuji ang isang asul na orb. Ang orb ay biglang nagliwanag at pinakawalan ang bughaw na enerhiya, sabay ipinakita ang isang video recording, ang pag-uusap ni Master Randeng at ang huwad na Ye Junlin. Pagkakita sa video, napanganga sa gulat ang mga kalbong disipulo ng sekta. E iyan si Elder Burning Lantern. Samantala, nagdilim ang mukha ni Abbot Zion at mariing nag-isip, siya nga, si Burning Lantern, siguradong may kinalaman siya sa nangyari sa kanya. Patuloy namang nagbulalas ang mga monghe sa likuran niya. Iyan ang white-haired old demon, Ye Junlin, mukhang naghihintay siya para lusubin ang mga cultivators mula sa Medicine King Valley, tunay ngang nakakakilabot ang kanyang pangalan. Salamat sa Buddha at dumating si Master Burning Lantern, tunay ngang maawain ang Buddha. Dagdag pa ng isa, habang nakangising may halong panghahamak. Ngunit ang Crown Prince ng Pure Land Kingdom ay nagkrus ng mga bisig at mariing nagsalita. Ang demonyong si Ye ay likas na malupit, kahit si Master Burning Lantern pa ang humarang, hindi maiiwasan ang matinding labanan. Habang patuloy pa ring ipinapakita ng orb ang video ng dialogo nina Master Randeng at Peking Ye Junlin, tumindig si Abbot Zion, pinagdikit ang palad sa harap at malumanay na wika. Amataba, ang isang monghe ay may habag sa puso, kahit sa harap ng kasamaan, ang kanyang layunin ay magbigay liwanag, kahit ito pa'y ikapahamak ng sariling buhay. Ang ginawa ni Elder Burning Lantern ay tunay na sumasalamin sa aral ng Xuankong Temple. At nang mapanood ang ipinapakitang video, napaatras sa gulat ang Crown Prince ng Pure Land Kingdom at mariing nagtanong. Anong nangyayari? Bakit ang mismong master ang umatake sa sarili niyang kasama? Agad namang sumabat ang prinsesa ng kaharian, gulat na gulat ang mukha habang nakakunot ang noo. Nakipagsabwat pa siya sa white-haired old demon. Sa parehong sandali, namumuo ang pawis sa noo ni Abbot Zion, mariing nag-isip habang tila pinipilit intindihin ang nakikita. Dot ito, Burning Lantern, nawalan ka ng tamang paghusga, nahuli sa video ang lahat ng ginawa mo. Habang nagpapatuloy ang video sa pagpapakita ng labanan ni Ye Junlin at Master Randeng, kung saan malinaw na binugbog at pinaslang ni Ye Junlin ang kalbong mungheng si Master Randeng the Burning Elder, ay nagsimulang manlamig ang mga mukha ng mga nanunood. Siya ang Killing God, Ye Junlin, pero siya mismo ang nagligtas sa mga cultivator, dinala pa niya ang mga ito sa Mount Fantuo. Ang tinig ng isa ay puno ng pagkagulat at pagkalito. May isa pang sumabat, nanginginig ang tinig sa rebelasyong lumilitaw, si Burning Lantern pala ang nagtangkang patayin sila, at si Ye Junlin pa ang humarang at nagligtas sa kanila. Isang elder ng Xuankong Temple ang gumawa ng ganoong kasuklam-suklam na bagay, hindi ito kapanipaniwala. Samantala, nakatayo ng tuwid si Ye Junlin, ang mga matay malamig at matalim, habang mariing nag-isip at nagkrus ng mga braso sa harap ng dibdib, tingnan natin kung paano mo lalabasan to ngayon.